I- Is the maturing, the, the maturing in the testicles during the course of spermatogenesis very important?
Mhm.
Yes. Kasi ah, bata pa lang sila, no? When they're, they're, the, the sperm cells are not yet ah, mature, they're mga immature,
Mm.
Mhm.
you should feed them already. Kaya sinasabi natin, kailangan masustansya yung kinakain nyo, may zinc, may vitamin E.
Okey.
Di ba yung binibigay ng, pre- ng namin sa mga pasyente <laughs> na mababa ang sperm sperm count?
Mhm. Mhm.
Tapos yung um, selenium, B-complex, yung mga ganun.
Mhm.
Mhm.
Those are very, very important for growth of your sperm cell to mature. Kala mo hindi sila nagfi-feed, no? Nagfi-feed rin yun.
Meron din palang nutrients na kailangan.
So parang binibigyan mo rin sila ng ano,
Pinapakain din.
Sustansya,
Mhm.
nutrient, ng gatas, no?
Nutrients.
Para lumakas. Okay. I always say to my patient, dapat kasi during the process of spermatogenesis, kailangan you should pu- produce mature, happy sperms.
Mhm.
Happy Sure. Sperm. Happy sperms.
Okey.
May malungkot po ba?
Nakangiti ba ang sperm?
<chuckles> May malungkot ba?
Oo.
Kailangan happy sila.
Meron, oo.
Bakit malungkot? Pag na-stress ka, meron kang trauma,
Hmm. Hmm.
Hmm.
meron kang ah, chemical reaction. Anong ibig sabihin chemical reaction?
Hmm.
Trabaho mo, na, lalo na yung mga nasa barko, yung mainit, di ba?
Ah, okey.
Yun nga, Dok, eh.
You have to be very careful yung
Okey.
Mhm.
mainit lagi dito sa sa area mo, 'di ba? Kaya sabi ko, when you like uh, sauna and steam, huwag magbabad ng matagal.
Mhm.
Because remember, your male reproductive organ, which is your testicle, is where you will produce your sperm cell.
Mhm.
Mhm.
Bata pa lang. So bata pa lang, hindi pa sila hinog, eh, i- inaano mo sila, i- i- call that, hindi, ano tawag yun?
Ini-steam. <chuckles> Pinapainitan?
Ha?
Pinapainitan.
Hindi, parang hindi mo naman sila ina parang hindi mo na sila inaalagaan, they will produce not good sperm cell.
Hmm. Sa mga gano'ng cases, Dok, sa mga sauna kunyari sa mga ano
Kaya nagka oh, sige.
Cool.
spring, sa mga hot spring, Dok, eh. Ano ba may mga safe po ba na na temperature lang na pwedeng magbabad yung mga
Temperature.
You should not you should not dip beyond thirty-nine or above forty.
kasambahay natin? Beyond thirty-nine. Ay, okey.
Above forty.
You are allowed to dip but not too long.
Ah, okey.
Okey.
Hindi nyo alam, guys, why the more important uh, male organ is dangling.
Mhm.
Mhm.
It's not inside the body.
Hindi siya oo. Inside, yes.
Ah, yes.
Okey.
Compared mo sa female reproductive organ nila, nasa
Oo nga 'no.
Sa loob.
loob.
Mhm.
Hindi mo ba alam ba't na, nas, nasa labas yan?
Para malamigan.
May cooling effect, hindi
Hindi sobrang init.
Mm.
masyadong mainit. Because the the internal temperature of ah, yung katawan natin medyo mainit.
Mhm. Opo.
Mhm.
Ah, thirty-seven, 'di ba?
Hmm.
thirty-seven.
Sa female kasi, the eggs need that temperature.
Ah, yun kaya gano'n.
Medyo warm.
Uy.
Kasi 'pag sobrang lamig, wala.
Mhm.
Hmm.
Bugok ang mga itlog.
Ah.
Oh, 'di ba? Ngayon alam niyo, iba
Nililinang
Okey.
ang sa sperm.
Hmm, baliktad na.
Maarte. Hindi
More on
Mhm.
naman maarte, may
preservation
<chuckles>
may may ano, may may medyo may
sila eh.
Regulated dapat.
cooling, oo.
Hmm.
The the more yung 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 the weather is ah, slightly okay, they
Colder.
Hmm.
produce more.
Mas better.
'Yan ang kailangan nila. Question?
Okey, so hindi po okey na mainit, pero yung sob yung sobrang lamig naman po, masama din po ba?
Tingnan mo 'pag sobrang lamig, your your testicle ah, normally will lift the male ah, structure up, 'di ba?
Mhm.
Mhm, opo, Dok.
Magugulat ka, "Uy, bakit parang ano?" Kasi kuku hihigop naman siya ng init from your body.
Hmm, yun yung way niya pag i-regulate yung
Okey.
Na-gets mo?
temperature,
Oh,
Okey, opo, Dok.
okey.
ngayon nalaman mo, "Ay, ganun pala yun." Ay, gayon yun.
Mhm.
'Pag sobrang lamig makikita mo it retracts
Mhm.
Opo.
because it needs ano,
Warm.
Yung init pero
warm. Oh, sa inyo naman wala ng problema, it's always inside the body and you you have that incubating period na okey siya.
Hmm. Mhm, so pero may may effects po ba yun sa spermatogenesis yung sobrang lamig naman po?
Um, hindi naman kasi meron tayong ang thermal control sa testicles natin.
Hmm.
Yun yung gano'n regula ang galing, 'di ba?
Okey.
Galing ni Lord, 'di ba? It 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 tends to have that ano, hindi siya sosobrang lamig, hindi siya ano,
Naa-adapt, Dok.
Ayun.
hindi siya mainit, wag wag mo lang aabusuhin.
Mhm.
Kasi yun nga yung sinasabi ko, externally when a-abuse mo siya, then yung formation ng mga immature sperm cells mo become ano ano, hindi maganda,
Mhm. Mhm.
Mhm.
Hmm.
'di ba? Kunyari yung work mo, lagi kang nasa steam,
Mhm, magulo,
Mhm.
'di ba? Yung mga ating mga overseas worker, 'di ba,
mainit. Mhm, steam room,
Yung mga
nagtatrabaho sa ano,
engine
nagluluto
laging mainit.
room.
Dok, prone din ba sila? Kasi 'pag nagluluto parang medyo warm dito, 'di ba tama ba, Ira?
Yeah.
'Pag mga grill-grill, ganyan.
Don't go so far, uh, don't kasi you will not be cooking twenty-four seven naman.
Near.
Hindi naman, oo.
Hmm.
Ah.
<chuckles> Opo, shift naman.
'Di ba? Unless you ano, then you you have a time to ano, at at least meron, may a little bit on effect, 'no?
Oh.
Oo, makakaapekto 'yan, 'no. Kasi importante rin 'yan kasi later on kasi hindi mo naman malalaman kung ah, it affects the number of counts of your mature sperm
Hmm.
Mhm.
cells la- later on unless na-examine mo. You have to remember that we need sixty million, ha, hindi na twenty million.
Mhm, sixty na
sixty million.
Ha, guys?
paghahatian nung dalawa, Dok.
Dami.
Oo, thirty million from the other side, the thirty
Mm.
thirty, thirty.
million from ang dami, 'no?
Mm, sixty kailangan.
Hmm.
And this will be this will be Ah, ano yon? Very, very significant kasi lahat kasi kailangan may ulo, may, may neck, at may buntot.
Kailangan kumpleto, mm.
Mhm.
Kompleto. Hindi pwede dalawang ulo, dalawang buntot, is-, ah, isang ulo, dalawang buntot.
Mhm.
Pag hindi siya na properly growth, ganyan ang lalabasan mo. You do not want a fifty million na abnormal lahat.
Ah, yes.
Ay, okey.
Ire-reject ng eggs ninyo.
Opo.
Oo. Kung maarte yung sperm natin, mas mara-, ano sabihin, ay, hindi ka maganda, hindi ka gwapo, ayaw
'Pag hindi maganda, ay okey. Hmm.
Mm.
ko.
Ah.
Hmm.
Kasi abnormal eh.
'Di pwede, mm.
Opo.
Oo.
Maliban doon, <laughs> natatawa yung mga cameraman. Maliban doon, minsan mabagal.
Kasi weird,
Okey.
Kasi di ba sa-, nasabi ko sa inyo, pag sinabi, ready, get, set, go, oo, habulin mo.
eh. Hmm. Hmm, go, go.
Eh kayo,
Race.
Hmm.
time, time yan.
Mm.
Ting, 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 ang tagal, ang tagal. Pag nagtagal
Naghihintay.
Mabagal pala.
sa'yo, magre-regress yan.
Mhm,
Your eggs
Ayoko na nga.
sarado na.
regress. Wala na, sarado na.
Okey, time time's
Ayoko na.
Hmm.
up. <chuckles>
Time's up. That's it.
Tagal mo, eh.
Ganon. Ay, hindi nag-aantay.
Mm.
Mainipin.
Mm.
Kaya pag nandoon na kayo, ready na.
Alam na.
Oo. Eh, maswerte. Now,
Doc, wait lang. May question.
ah, may tatanong ka. Ah.
Doc, may chance ba na halimbawa ito may mga deformities na mga sperm ay makapasok sa egg? 'Pag nakapasok sila at nakapag halimbawa naging bata, may problem po ba yun?
Na-fertilize.
Ano mhm.
Very good.
Hmm.
Pag nakalusot,
Hmm.
'Pag nakalusot.
Mhm.
pag may chance,
Hmm.
Yes.
in a five percent ano, na kahit na sabihin natin parang inutil yung ano mo, no, nakapasok, you'll
Mababa. Mhm.
Hmm.
have congenital anomaly.
Ayun na nga.
Okey.
And that, that will not survive.
Ay.
Huminga ka, no?
Hmm.
Magmi-miscarriage ka.
Ay, o
Okey.
That's why you sometimes you have miscarriage. Kasi hindi siya mabubuo.
Mm.
Okey.
Kaya dapat talaga healthy parehas.
Yeah, oo.
Hmm.
Makalusot nga siya.
Hmm.
Nagsara, nag-close ka, nakapasok eh.
Mhm.
Kasi hindi mo naman alam eh. Papa, open kasi lahat ang gates naman ng, ng egg.
Ng egg.
Mhm.
Pag nakapasok, kagaya sabi mo, Tin, oh, ayan, swerte, swerte. But it's deformed.
Mm.
Mhm.
Before.
Pag nag, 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 ano na sila, nag-unite na, okay, we'll have another topic on genetic. Pag nag-union na yan, doon mo na fo-form yung babae ba, lalaki, ilalabas natin.
Mhm.
Mhm.
Mm.
Uh, imagine mo ha, pag andun na yung dalawa, meron na magkocontrol parang, ano, babae, lalaki?
Hmm.
Galing. <chuckles>
Lalaki na lang. O kasi, kasi yung chromosomes, yung genes, gayon nagkakonto.
Mhm.
Hmm.
Tapos yung code, yung sabi niyo yung genes, pag nakikita yung code, meron ng parang nag-aano na, tuk, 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 tuk. O ito ha,
Eh, na.
May mali.
ganyan, ganyan, itsura ng ilong niya, tuk, tuk, tuk.
X, Y.
Pag, pag yung nag-i-encoder, ah, bakit ganyan ang itsura?
Dalawa yung buntot.
Wala na akong makitang maganda.
Magandang ilagay.
Mhm.
Mm.
Alam mo, because sabi mo nga, defective.
Mm.
Ano ba to?
Defective yung
Okey.
Magulo.
Diba? Ang gul- how can we code it?
Mm.
So, pag itinry i-code, it might
Mhm.
Iba.
not survive.
Error.
Iyon.
Okey, gets.
Error.
Nagigets mo?
Mhm.
Hmm.
I made it simply for so that you would know.
Mm.